Yan guys, pupunta po ako sa saging, sa may sagingan kay may tatanggalan ko ng puso yung saging para makinis ang bunga. Ayan. Punta tayo doon. Ito po yung garden namin, din nasikaso kasi busy. Pero tataniman na itong mais pag makuha na itong ano, munggo. Naabutan po ito ng init kaya talagtag ang bunga ng aking munggo. Ayan na lang, may panggulay. Ayan si Papi. Sasama talaga yung aking mahal na alaga. <laughs> Ayan po. Nakita ko na. Mayroon pa isa doon, lakatan. Dalawa akong kukuhanan ng puso ngayon. Lakatan at saka saba. Ayan po. Ito po yung pinagherbisan ng mais. Tara guys, ang ganda ng ano, bunga ng saging. Nilinisan ko to dito ng isang araw at tataniman ko ng luya. Sayang naman sa ano, bakanteng espasyo. Ayan. Maganda dito ang luya guys, kaya ang taba ng lupa. Ayan oh, hindi yan nagagamit pa kasi kanal. Diyan dumadaan tubig sa baba. So ayan na po. Ito na po yung aking ano, saging. Kukunin ko to kay sagabal. Sagabal man siya. Sa pag ano, sa bunga. Ito po ay tinanim ko ng last year, January. After January, after 1 year, namunga na. Madali lang po yung saging. 1 year, mamunga na. Ayan po. Isom ko po, isom. Ayan. Kukunin ko tong puso at gugulayin din to. Ayan. Ayan. Ay, parang dito ako sa kabila, apiki. Hindi maganda yung plaster. Ayan, dito. Ayan. Ayan. Ganito lang po. Ah, biglain lang siya. Oh. Ayun, <laughs> naglag. Kasi pag hindi mo biglain, maano siya, ma-stress yung mga bunga, maapektuhan yung pagtubo niya, hindi lalaki ang kanyang mga Bunga. Este, unsa ba ganyan. Sige, ato punta ko sa kabila na pod. Lakatan na po yung aking kukuha ng puso. Ayan. I-post ko muna. Ayan nga guys po. Ayan po, mga tinanim ko saging last year. Ngayon, malapit na mamunga. Oh. Ito po sa bukid, magsipag ka lang, hindi ka magutom. Guys, ang laking bayabas oh. Ng isang araw kakuha ako ng napakalaking bayabas. Ayan oh. Ayan. Ako na po ay napaka sipag ko po magtanim ng mga saging. Ayan po oh. Last year din yan. Malapit na mamunga. Nakasum pa rin ba isa? Ay, nakasum. Dito tayo. Lakatan. Meron pa akong kuha ng puso lakatan. Ayan. Guys, tingnan ito guys. Kamote. Ayan. Kamote po yan. <laughs> Diyan, nahukay ko. Nalata na. Hindi ko namalayan. Meron kamote pala. Ito po ay sayote. Sa may langka. Gipa. Langka. Sa may langka ko pinano. Pero hindi ako nakakuha dito kasi hindi ko maabot. So, pag hindi mo makuhanan yung ano, yung sayote, magluod na sila. Kanang dili sila mamunga tarong ba. Naay bunga langka akong giputos, may na lang makaon. Yan. Dito sa akong lakatan. Ayan po ang lakatan. Nagbitay na po yung bunga. Ayan. Linisan ko na ito ng nakaraang linggo. Ayan. <laughs> Thank you, Jesus. Malaki ang bunga. Ayan po, oh. First time. Ito, propagation po ito. Ito yung pinapropagate ko nung mga nakaraan. Ayan. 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 So, kukuhanan ko ng puso. Bibiglain ulit. Hindi ba maklaro? Dito kaya ako sa kabila. Ayan, ayan. Ay, ganun din. Hindi maklear. Parang plaster dire. Ayan. Ay, ganun din pala eh. Sige, dito na lang. Ayan. Oops. And 1, 2, 3. Ay, hala, sayang. Alanganin. And 1, 2. And 1, 2, 3. Ayan. Ewan ko lang po ba kung nakakain po yung puso ng lakatan. Ah, pwede siguro. Ako lang dalhin ko lang to. Makain ngayon latundan, lakatan pa kaya. No, di ba? Ayan.
Kunin ko yan, dalhin ko yan. Ayan, papunta rin ako doon. Ayan. Thank you for watching. Ayan, tulo na. Malaki po yung bunga niya. Sa sunod, mag-harvest na ako. Ay, ko hinabukan ko yan, oh. Nabunuhan ko ng lupa para dumami at linisan ko na rin. Ayan, may bunga na yung latundan, guys. Oh, pinalot ko nung nakaraang buwan. Oh, yung isa, mayroon na rin, oh. Nagsisimula na sila mamunga, mamunga. Sana ito mamunga na rin. At yung doon. Eh, punta nga ako dito. Ayan. Thank you for watching.